Any objections? Any comments? Any other manifestations? Chair hears none. Motion is approved. Our province is now under state of calamity. Thank you, Mr. Floor Leader.
Sa hudyat na ito ni Board Member Anton Alvarez, inaproba na ng Sangguniang Panlalawigan ang isang resolusyon upang isailalim ang buong probinsya sa state of calamity. Ayon kay Board Member Anton Alvarez, aabot na sa 97,000 individual ang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Tino, kung saan may tatlong bayan sa norte ang nasa talaan ngayon na lubhang napinsala, partikular ang bayan ng Coron, Taytay at Roxas. Pero patuloy pang inaalam kung ano-ano pa ang mga bayan na may malalang pinsala.
I'd like to apprise the body, as of 8 o'clock last night, there are a total of 97,000 individuals affected in mostly the northern part of Palawan. The top three municipalities that has most individuals affected are Coron, Taytay, and Roxas. But this is are all still counting. Ibig sabihin, hindi pa ito yung final. This is as of 8 o'clock last night.
Aabot na rin sa 77,000 ang nasa evacuation center at 6,000 naman ang nasa labas, kung saan inaasahan pa ang pagtaas ng bilang nito.
Ang nasa evacuation centers natin, nasa 77,000. Outside ng evacuation centers, nasa 16,000. So, ongoing pa din yung assessment. But as of last night pa lang to, gano'n na po kadami yung apektadong pamilya.
Samantala, hindi pa rin matukoy ngayon kung ilan ang kabuang danyos ng pinsala sa sektor ng agrikultura at ari-arian. Kaya para kay Board Member Alvarez ay kinakailangan na ang naturang deklarasyon.
Hindi pa natin nakakalculate yung damages sa agriculture, sa mga properties. So, for me, this is a very, very urgent matter. Kahit na hindi na mag-declare yung ibang municipalities, itutuloy talaga, para sa akin, itutuloy natin to.
Sa pamamagitan ng deklarasyong ito ay maaari nang maggamit ang pondo mula naman sa Calamity Fund na nagkakahalaga ng 90 milyong piso upang ilaan pagsasaayos ng mga nasirang tulay, kalsada at iba pang mga mahalagang infrastruktura, gayon din ang pagkakaloob ng tulong pinansyal at relief assistance sa mga pamilyang nawalan ng tirahan at kabuhayan. MacArthur Asutilla, Basta Radyo, iBandera mo.